Hello guys, ipaprank ko ngayon ang scammer na to na nangungulit at nanghihingi ng OTP. For awareness lang guys, never share your OTP, lalo na ngayon magpapasko, maraming scammer. Ingatan po natin ang ating mga laman ng ating mga GCash. Wag na wag po nating ibibigay ang ating OTP kapag may nanghihingi, kahit na sino pa man yan. Yun lang po. Panoorin nyo po ang video na ito at tapusin nyo po ito para hindi po kayo mabiktima ng mga scammer. Nagtry ako mag-comment dito sa live na ito ni Virgilin, pero hindi po siya talaga si Virgilin. Ibang account po ang gamit niya. Nung in-stock ko po ang kanyang account nang nagla-live, kagagawa lang po ng account niya. So ibig sabihin po fake yan at scammer yan. Huwag pong maniwala basta-basta. Disclaimer lang guys, hindi po si Virgilin yung scammer, kundi yung gumawa ng premiere live na ito. Ibig sabihin na posted na yung video na yan, ginawa niya lang ulit premiere. Yung unang tawag niyan guys, hindi ko nasagot dahil medyo malikot yung baby ko kanina. Ayun na guys, tumatawag ulit. Try natin itong kausapin. Hello po. Hello, good evening.
Baba, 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 baba.
Medyo choppy po, medyo choppy po.
Itong 10,000 pesos, malaking tulong po ito para sa pamilya.
Opo, malaking tulong na po yan pang bili ng diaper ng anak ko.
Na.
Pang maintenance din po ng gamot ng misis ko. Ano po? Medyo choppy po kayo, sir.
May sakit ba?
Opo, high blood po. Ano po? Matagal na po. Matagal na po. Na-stroke po kasi siya eh. Dati.
Hindi po ilan nag-aaral anak mo?
5 po.
Bali nag-aaral lahat.
Opo, lahat po nag-aaral.
May college na niya.
Meron na po isa.
Anong year po ba? Anong years?
Ano na po, first year college na po. Taking up business accountancy. Babae po, babae.
Po sir, sana malaking tulong itong 10,000 galing kay Ma'am Virgin po. Gamitin natin sa tama ito at huwag itong iwawal. Huwag ipagsusugal.
Okay po. Opo.
Nakuha mo, Ruel?
Opo.
So ngayon, Ruel, meron akong isi-send ngayon sa number ninyo para yan sa reference code sa 10,000. Tignan daw muna natin sa message inbox kung may na-receive na po kayo ngayon, Sir Ruel po, 6-digit number.
Opo. Ah, meron na po.
Pakibanggit Po sir, sa reference 6 digit,
817948.
817948.
Opo.
Valid, invalid po. Baka may ibang na-receive kayo. Invalid.
Ito lang po, may nakalagay po is your authentication code.
Opo, invalid po. Baka mali yung number.
Ay, ito pong, ay may dumating pong bago. 557669.
Bali, 557669.
Opo.
Bigay kayo ng tamang huwag magbigay ng mali, ha?
Hindi, yun po dumating sa akin, sir.
Hindi po, invalid po yung binibigay niyo. Ano?
Yun po dumarating, sir, eh. Yung latest, 557669. Opo. Medyo choppy kayo, sir. Maingay yung baby ko.
Invalid.
Ano po? Yes, sir.
Yung mga binibigay ninyo, mga mali.
Mga mali, sir. Yun po yung dumarating sa akin, sir.
Ma. Ma.
Yung latest, sir, 557669.
Ay, po, invalid po. Maliwanag.
Ma.
May pinadala po kayo bago, sir?
Hindi po sir, yung mga
Ito po yung nakalagay, sir, 557669, your authentication code.
invalid.
Paano po kaya, sir? Sayang yung 10,000. Ayan, pinatay na, guys. Pinatay na, guys. Kala niya makaka-scam siya sa akin. Eh, wala namang laman Gcash ko. Ayan, mag-ingat sa mga scammer, guys. Number 1 mga scammer ang mga yan. Kaya mag-ingat tayo. Hanggang dyan lang muna, guys. Lalo na't magpapasko, mag-ingat tayo sa mga scammer. Maraming naglipa ng scammer ngayon. Wag na wag magbibigay ng authentication code, lalo na't Gcash ang nakasalalay sa atin. And for awareness lang, wag na wag po tayong magbibigay ng mga 6-digit number nang galing sa Gcash. Ito mga number na to, guys, inano ko na to. Ginawa ko na talaga to para just in case na tumawag yung mga scammer na yan, may maibibigay na ako. Sige guys, dito lang guys. Maraming salamat guys. At basta mag-ingat tayo, lalo na ngayon magpapasko, na may wala nang mabiktima sa atin ng mga scammer na yan. Thank you for watching guys.